Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit, pamana sa mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 5 ng hapon mga kapaders, mag-alis na rin. Ito si Kadayos Rico. Katapos ng kumain mga kapaders. Alis na rin tayo. At maghanap tayo ng bagong bahura dyan sa kalautan mga kapaders para makadilsya tayo ng pambigas. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe. Pakahit na rin notification para lagi kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders. Lubos ako nagpasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Saka din po sa mga hindi skip ng ads. Let's go mga kapaders, alis na rin kami. At baka tayo abutin ng dilim sa biyahe mga kapaders pag hanggang palaot. Ito yung aming panghimagas mga kapaders. Habang tayo nagluluto sa laot, ito. Libangan sa laot mga kapaders. Dalawang balto tinapay. Kapag sa pag-drive mamaya, God bless. Ingat po lagi dyan. Panibagong sisid na naman tayo. Dito na kami sa malapit lumaot mga kapaders dahil madulok, malakas pa ang habagat. Unang nagpakita, timbungan mga kapaders or manitis. Nagitik natin sa mata ko pinatamaan uli. Hindi muna kami pinayagan lumayo ng mga kagawad at baka daw sumama ang panahon, malakas kaya ang habagat mga kapaders. Dito muna kami sa malapit mamamana ng isda mga kapaders. Na ito, timbungan, sarmuliti uli. Gigitikin ko na naman. Sentido ang tama mga kapaders. Ayos na ito pangbinta. Dito muna kami sa malapit, mahirap magsuway sa mga barangay opisyal at baka tayo kumapaano, mahirap na. Hanap lang tayo mga kapaders, konting tiyaga na lang tayo dito sa pamamana. Na itong malaking kanuping, ayos man. Gitik mga kapaders. Bago kami umalis sa tabi, itong pana ko inayos ko muna. Ito ang stainless, tinuwid ko muna mga kapaders. At para pag tayo napalaban sa masarap na panaan, garantisado ang ating mga pana. Malaking kanuping ito, or bukawin mga kapaders. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan. Uy, na ito, Rodelio.
Gitik na naman mga kapaders. Iba talaga pag bagong hasa ang pana. Bukod pa sa lahat, matalas ang dulo ng pana natin, pati rubber, persado mga kapaders. Kaya hindi tayo mangangamba sa malaking isda. Maliban lang sa nakakabunot mga kapaders. Hanap ulit tayo. Andito may nakasuot sa corals. Malaking kanuping uli mga kapaders. Nagitik na naman natin itong malaking kanuping. Kwartan linaw na ito kahit sa malapit lang. May isda pa rin mga kapaders. Salamat Lord sa biyaya ngayon. Ayos na itong pagtiyagaan. Hanapan ko pa baka mayroon pang kasamahan. Dito sa butas may nakasuot. Alatan mga kapaders na napansin kong buntot. Dito sa kabila. Na ito. Atin kong humarap. Yun. Pating hasangan ang tama mga kapaders, ang pana natin. Ayan, nagdudugo na. Ayos na itong pandaradagdag, pwedeng pambinta, pwedeng pang-ulam mga kapaders. Hanap ulit tayong isda dyan sa parting unahan. Doon may nakasuot mga kapaders na ito. Taligbago naman. Gitik na naman. Ay hindi. Akala ko nagitik, hindi pala, malayo. Sa gitikan, di bali, ating nahuli pa rin. Mga nakasuot ngayon ng mga isda dahil madunlok mga kapaders, makibo ang ilalim ng dagat. Mamaya pag nakakita ko ng kulapo, papakita ko sa inyo. Oy, na ito mga kapaders, ayan o. Ayan, lampin-lampin yan, bulok na yan. Ayan, sobrang dunlok mga kapaders. Yang salitang dunlok mga kapaders sa amin, tinatawag, malikot sa ilalim. Na ito, isda. Lagatak na naman, pandaradagdag mga kapaders. Makadil sa lamang kahit sandaan lang, para may ulam, ayos na, kontento na kami. Maraming barikabok mga kapaders. Ayan o, yung parang maluming, parang buhangin, barikabok yan. Na ito, bukaw. Pang-ulam. Isdang favorite ko mga kapaders. Masarap itong ganga sa tuyo o kaya paksiw sa suka na maasim-asim. At saka may kasamang luya para mabango ang ating ginanga. Na ito mga kapaders, malaking lawihan, pinanin Kadabis Rico. Pinasigundan ko lang mga kapaders. Yung salbatana ni Kadabis Rico, tiko na mga kapaders, kaya pinana ko na laang. Ayan, yung tama ng pana niya, namuti. Itong stainless ng pana ko, matiko man niya. Uy, nagitik natin mga kapaders, sentido ang tama. Buti at malapit ako kay Kadabis Rico, antimano kasi niya sa akin. Napanain ko ito. First class na isda, lapu-lapu uli. Mayroon pang pinapana si Kadabis Rico mga kapaders, naroon. Ay, nakabunot. Papanain uli. Naroon. Lapu-lapu. Yun, tinamaan mga kapaders. Ayan, sinusungkit palabas. Anong isdain kaya yan? Uy, liglig or kawaser mga kapaders. Pasalapo na rin yan. Salbata na lang ang gamit ng pana mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Uy, na ito, bukaw. Talagang malikot. Ay, nakapulit mga kapaders. Ulitin ko. Nadalawahan din ang huli kong bukaw. Ah, sigurado sa akin. Sulit na itong pang-ulam bukas mga kapaders. Na-reflex ang kulay ng bukaw sa spot. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan. Uy, na ito, sarmuliti uli.
Gitik na naman mga kapaders. Timbungan, isdang may balbas. Masarap itong pinirito. Awan ko lang kung maisipan bukas iulam. Pwede, kahit hindi pambinta. Kami na muna ang maulam ng first class na isda bago mabili ng buyer. Na ito, sarmuliti uli. Gitik na naman. Maganda ito mga kapaders. Sunod-sunod dito ang timbungan. Pwede itong pagtiyagaan ha. May pambinta na tayo. Ilang araw na laang. Sisyo na tayo ng amihan mga kapaders. Na ito, isda. Timbungan. Malalim ang sinuutan mga kapaders, pero tinamaan pa rin natin. Ayan, nagitik. Uy, kartan linaw na ito, malapad na naman. Maraming salamat nga pala kay James Channel at lagi siya nakasubaybay sa ating tagapagbalita lagi sa panahon kung masama. Talagang masama ang panahon dahil malakas pa ang habagat. Uy, kulambutan yun mga kapaders. Nagitik. Napala ni Kadabis Rico. Meron pa pala ditong kulambutan. Ayos yan, sana madagdagan pa yan mga kapaders. Nakachamba na si Kadabis Rico ng isang kulambutan. Sana makahuli rin ako at para madalawahan pa yan. Dahan-dahan tayo ng langoy at para walang malipasan na isda sa mga nakasuot. Uy, na ito mga kapaders, sibungin. Or lapu-lapo na naman. Pandardagdag. Ayan, nagitik mga kapaders. Salamat Lord. Nakasibungin na naman tayo. Ayos na itong pambinta, pandaradagdag, pambigas. Hanap ulit tayo. Dito sa butas may nakasuot mga kapaders. Kaya lang hindi makita ng camera sa video. Rambangin ko na laang. Tinamaan man yata. Uy, nagitik natin. Malaking rodilyo. Sa mga susunod na araw, matisting tayo nito. Malot tayong sinabawan o kaya ihaw mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Diyan sa parteng unahan. Wala na yata mga kapaders isda dito. Eh, mayroon pa pala, talikbago, nakahiga. Ayos to mga kapaders. Diyan sa unahan, ating hanapan sa mga butas-butas. Walang nakasuot, walang kasamahan ito. Ayos na ito. Hanap na naman tayo. Panibagong mga pana mga kapaders, naroon lapu-lapo. Sibungin na naman. Lagata ka dyan. Pangalawang pana natin ito. Ay, punit mga kapaders. Di bali, hindi pa kasi nung kalaki ang pangsugat. Hindi pa ito reject. Bahala na kung re-rejectin ito. Masarap itong luto. Sweet and sour mga kapaders. Sigurado ito bukas. Hanap tayo uli. Dito sa butas, atin silipin. Baka may nakasuot. Wala mga kapaders. Uy, na ito. Taligbago. Dinuplasan mga kapaders. Nyaro na sa unahan. Susundan ko ng langoy mga kapaders kung saan matigil. Ayan, tumigil na naman. Panain ko uli. Dinuplasan na naman. Mapurol ang pana ko. Ulitin ko uli. Mapurol na ang pana ko. Hala, kumakabulot ka pa dyan. Nakikita ninyo ang katawan ng taligbago. Puro guhit mga kapaders. Tama yun ang pana. Duplas. Ayan oh. Uy, pangatlong pana sa kanahuli. Hanap na naman tayong isda. Yan sa parting unahan, naroon, alata, nakasuot.
Gitik mga kapaders. Ulo lang nakikita ko kanina pero ang kulay nahitsurahan ko alatan. At malikot na dagat dito sa ilalim. Masilig pa mga kapaders, mahirap pa nalumpang kaya pabor-pabor kami sa agos laan ng langoy. Kung pasa ng agos, pabor laan kami, mahirap man nalumpang, baskit sabay awang. Na ito, taligbago mga kapaders. Antayin kong bumalagbag. Balagbag na. Na ito na, panain ko na. Yari ka na naman. Naroon si ng pana ko. Hindi nakalampas mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 8:15 mga kapaders. Hindi pa kami nataglan sumisi dito sa bahura. Malaking matampusa ito. Sumalubong sa atin mga kapaders. Tinamaan sa parteng mata. Kaya hindi makakabunot. Humirit man niya ng langoy, papunta sa akin ang langoy niya. Dito pa sa butas, may nakasuot. Naroon, malaking samaral mga kapaders. Abutin kaya ng pana. Huwag sanang makabunot. Tinamaan na mga kapaders. Uy, masama ang tama. Ay, hindi pala. Buhay pa pala yun. Ay, buti hindi nakabunot. Sige, magpulyang ka na. Andiyan ka na sa labas ng bato. Nakachamba rin tayo ng malapad na samaral. Kwartang linaw na ito. Another 130 ang kilo sa amin itong malaking samaral. Tatanggal ko sa pana at sisilipin ko yung butas ng bato at baka may kasamahan ito. Sayang yung pag mayroon. Nasa na kayo yung batong iyon? Uy, lapo-lapo ito mga kapaders. Kauser. Muntik, labit ang tama. Huwag lang makabunot at huwag lang di makapunit. Ngaranga, hanap ng hangin. Alisin ko ulit sa pana at maghahanap tayo ng panibago. Hanap ulit tayo, naroon. Malaking pagi mga kapaders. Itong masarap ginataan. Masarap din itong kinunot, lalong may kasamang malunggay. Kaya lang bawal panain daw iyan. May tibo yung mga sa parteng buntutan. Yung paging iyan, ay na, lumalangoy na. Sige, layas na. At pag nakita ka ng kasamahan ko, papanain ka. Dito sa amin, ang kilo na yan, 30. Hanap ulit tayo. Dito sa butas. May nakasuot mga kapaders. Naroon, kaya lang malalim. Testing kong panain kung abot ng pana. Tinamaan man. Ayun na, nagparapulyang na mga kapaders. Uy, surahan. Malaking biyaya na naman ito mga kapaders. Ayan. Sige, di ka dyan makakabunot kahit anong pulyang mo. Ganito kalaking surahan, estimate ko dito mga isang kilohan to mga kapaders. Pero susubra pa ito. Matimbang kaya ang surahan, makapal pa ang kanyang laman. Saka magibat mga kapaders. Hanap ulit tayo. Naroon, may taligbago mga kapaders. Paalangoy-langoy lang. Ayun, tinamaan na naman. Ayos na ito, pandaradagdag, taligbago sa kasurahan mga kapaders. Diyan sa unahan, baka mayroon pang kasamahan. Ating hanapin. Hanap ulit tayo. Naroon sa binagong, may nakasuot mga kapaders, taligbago uli. Lagata ka na naman dyan. Bali tatlo mga kapaders, dalawang taligbago isang surahan. Tuhog-tuhog na sila sa pana ko. Ayos na ito. Hindi ko muna ito tanggalin. Maghahanap tayo. Kaya pa ng kargada. Persado pa mga kapaders. Iba talaga pag persado ang kargada. Malakas na rubber. Na ito, kanuping mga kapaders. Testing kung tatlaban pa ng pana.
Nagitik pa mga kapaders. Hanggang dito muna ang video ko sa pamana mga kapaders. Maahon na rin kami at mauwi na. Isang dive lang kami. Ayos na ito. Makakadil tayo ng kaunti. May pambigas laang. Kontento na kami mga kapaders sa pang-ulam. Ayan mga kapaders, habang kami lumulutang, ito, papakita ko sa inyo ang huli kong pinanaan. Ayos man, ang isang dive lang mga kapaders. Naroon man ang huli ni Kadibs Rico. Dalawang kulambutan mga kapaders. Nalagdagan pa yung kulambutan niya na pa ng isang piraso kanina. Ayos man. Mauwi na rin kami, abang-abang lang bukas. Kung magaling kikita sa isda na ito lahat-lahat. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito ang aming huli. Sa isang dive laang. Ayos man.
Umalis kayo dyan.
Halos piling isda, lapu-lapu, malaking timbungan, o kaya kanuping.
Matitinik kayo niyan. Oo, oh, bago yan. Oh. Babaros yan. Pili!
Pili man yan.
Saka dalawang kulambutan mga kapaders. Dadalhin na yan sa buyer. At ihitimbang na rin yan mga kapaders.
Timba.
Ayan, dalawang kulambutan. Isang lawihan na malaki. Maraming salamat ulit Lord na marami sa biyaya kagabi.
Timba, ang malaki mo.
Kahit malakas pa ang panahon, nagpilit pa rin
Abot pa sana sa kapit
Ha?
kami lumaot. Makadilin siya lang kahit ikakaunti mga kapaders.
Dito lang.
Saglit.
Akin na nga!
Ay, sige nga ba kayo, no? Ay, yung mo muna, taktak mo muna yung tubig. Ay, talagang tao ito.
Gawin ka.
Na ito na mga kapaders, aming kabintahan lahat-lahat pa man. Sa isang dive laang na madali. 3,630 ang gastos, 796 ito ang natira. Ito pa man ang natira, 2,834. Pinaglima mga kapaders, palimang bangka. Ito ang partihan bawat isa, 566. Ayos na ito, salamat Lord.